Mga ano dito, souvenirs. Uy, ano yun? Oh, ayun, ang sisig. Sarap. Let's go, punta tayo ng Marlboro Hill. Mga nakamotor sa loob, eh, umalis na rin. Ano Hill. Na, Paps, tara, double time.
Eh, so, sina, sina.
Okay, Papa. Magpe-fade na yung mga clouds doon. Okay, papunta tayo ng Marlboro Hill. Woo, maliwanag na. Sana maabutan natin yung Sea of Clouds. Hopefully, kahit mga 5:45, nandun na tayo. Nandun na mga bahay, oh. Nasa bato. Ah, <laughs> lamig! <laughs> Shucks, lamig. Grabe. Grabe, ganda. <laughs> Eh, let's go. Napakaangas! <laughs> Huwag niyong i-miss out to. Pupunta kayo ng Sagada, yung Sea of Clouds. Every time na pupunta kayo dito, pilitin niyong gumising ng umaga. Kasi sayang yung view. Ayun, oh. Grabe, Sea of Clouds talaga.
You said that you've been lonely, it's a cold disease. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay.
No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
Yeah. Sige, dikit tayo. Yun pala, hindi pala ako nagre-record. Ayan. Yun guys, oh, wild kamatis.
Oh,
Advantages sa mga nakamotor.
Oh, di ba?
<laughs>
Seedless yan.
Ayan, mas malalaki.
Ayun. Tanim kaya sa mabuhay kaya to ba?
Ito, oo, magdala ka ito.
Ha, tayo ng hinog. Gawin natin, eh, hindi yata yung nandun kanina.
Sina, susulit din natin.
Ang layo ng pinanggalingan natin.
Ay, kailan ni Sir Laut, ano lahat man ikwali na ba? Saan ay kumata? Oh.
Ayun.
Okay, ganito. So, ito yung Sumaguing Cave, deepest cave yan sa Pilipinas.
Sumaguing Cave, oo.
Yan. Okay, pababa po siya, no? Okay, so tatlong stages po yan.
Pababa.
First stage yung tinatawag nilang slippery part, madulas, no?
Madulas.
Yes po, pagbasa po yan. Kaya ingat po yan. Yung ibang mga guests namin, pag di nila kayang nakatayo, gagamitin nila yung puwet nila.
Hala. Oo.
Okay. The second stage, more on rock formations.
Opo.
Dapat pagganahin yung mga imagination niya, no? Kasi doon tayo yung picture taking, ganun po lahat. Kwentuhan lahat sa baba. Tapos, tatanggalin lahat mga footwears natin. Doon tayo magpapaa.
Nakapaa, nakapaa. Okay.
Oo.
Third stage, watery part. Kung gusto nyo mabasa hanggang dito, mag-swim-swing, depende po sa inyo.
Mm.
Optional naman sa inyo. Ganun po.
Malamig, wag na.
Okay, depende po.
Malamig.
Tanggalin mo yung sapatos mo.
So, second stage, dito lang part kasi, yung mahirap lang
Hala, talaga na nagdala.
Alam ko na yun, galing na ako.
kasi first stage lang, first stage. Pero pag nakaya nyo to, okay na.
Okay na.
Natapos nito, second stage, madali na po. Yes po.
Doon lang kami sa okay lang. Doon lang kami sa okay lang.
Pero ito
<laughs>
Sa plastic kayo mabasa.
ah,
Yung sa okay lang.
Ayun.
ilagan nyo sa ulo nyo, ilagan nyo sa ulo. Yung mahina yung mata, ano?
Ilagay namin sa ulo? Ah. Ano, may mga matanda din dyan na, ano?
Lakas din. Oo.
Oh, 90 years old.
Nakit?
90 years old. O 90 kinaya, nakakaya na.
90? Wow. Uy! Ano na yung cellphone?
Sige, para maka-overtake tayo muna sa kanila. Para hindi tayo matraffic.
Ihubarin ko na dyan.
Tama tayo kay Jim.
Bye, naka-headlight lang kayo, no?
Mga naka-headlight.
So yung dalawa?
Lagay nyo sa ulo nyo na lang, sir. Yung ilaw nyo, ilagay nyo sa ulo.
Lagay mo sa ulo mo. Yan, shoutout kay sir ang aming tour guide.
Oh.
Anong pangalan niyo po ulit, sir? Di kita natanong kanina. George.
Oh.
Eh, Sir George ang aming tour guide.
Oh, okay, ito na yung simula ng slippery part. Pagbasa to, madulas.
Ah, ito na yung madulas na part.
Pagbasa to, sobrang dulas mo, no?
Ah, ngayon medyo ano, no?
Ingat, ingat. Oo.
May nalaglag na ba rito?
May nadulas, expect.
Oo, madulas, madulas. Oo, madulas nga. Marmol.
Dahan-dahan ka.
Madulas, madulas.
Uy, madulas. Ay, madulas nga. Oo nga.
Madulas.
Ay, ay, ay.
Hinay lang, hinay.
Kapit sa matigas. Tawang tuloy.
Nag-duty ba? Nag-duty ba?
Trabaho ito kasi madulas na pa.
Hindi naman to sa pilitan na lang.
Eh, tumutulo.
Sige, ano na kami.
Dalawa na lang, sige.
Yeah, kayo lang.
Hindi na daw siya tutuloy. Hindi siya tutuloy.
Madulas sapatos.
Oh, basta yung ilaw natin.
May sakit sa paa eh.
Madulas.
Huwag niyong ibibigay yan sa iba, no?
May sakit sa paa, madidisgrasya.
O, tayo na lang.
Oh, sige, sige. Antay na lang, enjoy na lang.
Saan?
Ano yung amba?
Sige, sige, okay na.
Saan kayo maghintay?
Ah, grabe. Madulas, madulas. Madulas ang sapatos.
Sa oras na ganito.
Hindi.
Ah, ito putek. Ihi ng paniki, kadiri. <laughs> May hugasan naman sa taas, no?
At ano naman.
Yung ano lang ang ano, kamay, tsaka paa.
Hirap po pag...
Mamaya kasi sobrang traffic, kaya mahirap na.
Ah, sobrang dami doon.
Oh, mamaya.
Ay, pagpaakyat.
Hindi, mga 10, ganun, or 11.
Ay, oo, yung maraming...
Marami ng tao.
Dami rin na una, oh.
Shuks, shuks, shuks.
Kailangan madudumihan yung ano mo rito, eh.
Dapat di ako nagputi.
Oh, ilagay nyo lang sa leeg.
So maganda sa lake para kita yung ilalim.
Malalim pala, no?
Palalim, deepest cave kasi yan.
Palalim ng palalim.
O talaga, deepest, ito yung deepest cave in Philippines.
Oh.
Yun, trivia tayo nalaman.
Alin?
Ito yung pinakamalalim na, ano, na kuweba sa Pilipinas.
Simintuan mo ng daan. Baytak-baytak.
Bawal. Ayaw nila.
Bawal daw.
Bawal, ayaw ng ano.
Hindi siya nature pag oh, hindi siya natural.
Ah, hindi na siya natural, eh, no? Hindi na natural, eh, no?
Gusto niyang pailawan to pero ayaw niya ng taga rito. Masisira.
Makasisira nga yung ano eh. Uy, may ano dito.
Okay, dito muna kayo. Baba muna kayo. Sasabihin ko.
Picture tayo dyan.
Oh, picture. Piliin yung magandang camera. They are facing each other. Yan. Pagganahin nyo lang yung imagination nyo. Ito yung kanyang tainga. Mata.
Elepante.
Trunk. Oh. Ito yung baby. Ito yung mother. Mata, tainga, trunk niya. Oh, di ba? Kita niyo na.
Dalawang elepante.
Oh. Tapos ito, ano naman to? Gulay. Anong klaseng gulay ito?
Sayote.
Cauliflower kasi puti.
Wala tumama. <laughs>
Oh, tama. Okay. Lolo, kung gusto. Ayaw niyo?
Yeah, okay na.
Hindi na.
Mahalaga documented natin.
Oh, sige. Oh, nagpa-picture na siya, oh. Buntis na babae, wait lang.
Mga ano, nag-against. Hugis ano nga.
Oh, natural yan. Hindi yan man-made, oh.
Kita oh? Buntis na, ito yung guwan.
Okay, picture.
Oo nga, ang galing ng gumawa.
1, 2, 3. Dito sa... Hawakan mo.
<laughs> Baka kami ilalim. <laughs> Ay, malamig yung tubig dyan. Daming tao doon sa baba. Ito ba, bossing, malalim, malalim yan?
Oh, kang dito.
Pwede ka tumalon dito, papunta doon.
Ah, hindi, hindi pwede.
<laughs>
Mas mabilis papunta doon ah.
Naka-flat lang yung paa.
Flat pa ah.
Oh, flat nyo lang.
Eh, makapit naman pala. Hindi na kailangan umupo. Makapit.
Oo, makapit.
Kapit yan.
Hindi mo, basahin mo talaga yan, Nong. Huwag ka maalala.
Hindi yan mababasa.
Pwedeng ano, pwedeng walang brief.
Spider-Man. Spider-Man technique. Diba? Spider-Man.
<laughs> Pa. Iyon oh.
Ah, yun oh.
<laughs>
Makapit siya. Maganda.
Oo. Doon lang talaga yung mahirap sa ano.
Yung sa maputik kasi doon eh.
Oo, may ano.
Oh, dito tayo.
Ito solid dito, linaw oh. Oh, linaw ng tubig, let's go. Ano, linaw oh.
Gagi, linaw guys. Crystal clear yung tubig. Sarap sa paa, ang lamig. Ay, yung kid dun. Ay, ito yung chocolate cake. Ano nga?
Video niyo yan. Yan. Tapos ito sa baba. Oh, sige.
Chocolate cake. Ito.
Record. Sige.
Baba na, baba na.
Makapit yan. Yan. Yan o, nandun si boss oh. Nandun si sir, nakamaong. Yun nga lang, ayaw mabasa. <laughs> Yan oh.
Yan o. Shout out sa tour guide natin, si Sir George.
<laughs>
Magaling mag-camera yan. Hanapin niya pag pupunta kayo rito.
Hey.
Sige, mo, baba na agad.
Hindi mo maputol yun?
Sige. Hindi yan mapuputol game, naka-video to.
Yan o.
Ay, sarap pala.
<laughs>
Ayan, ayan.
Nasa gitna yung lubid, boss. Tapos tayo ka, yan. Tayo ka ng konti. Tayo ka ng konti, ganyan, tayo ka. Tama. Ganyan. Sige, papunta dito. Boss, papunta dito. Yan.
Ayan, pag na sila, oh.
May umihi ako dyan. <laughs> Malat. Galing dagat.
Iniinom.
<laughs>
Kaya ng panikian.
Tamis! Tamis! Tamis!
Yung mga ihi ng paniki dyan, ah. Tikman mo na.
Tamis talaga ng tubig.
Gago.
Solid.
Ala, camera mo, picture, picture muna, picture.
Solid.
Oh, yan.
Alang kaya talaga.
Okay, sige, yan. Nandiyan sila, oh. Okay, picture. 1, 2, 3. Ayan, oh. Bibigay yung kamay, ganito, no? Okay, baba ko yan. Baba ka.
Ay, nakaganon. Una ka pa.
Sige lang, sige lang. Baba ka muna. Abot mo lang kamay.
Saan yung kamay? Eh, kamay, yung kamay, yung kamay.
Baba mo muna yan sa baba, baba.
Abot, abot, yung.
Abot na yan, kamay. Talikod ka, parang hagdan, yan. Okay, dalawang kamay sa akin na, pababa, yan. Dalawang kamay sa akin, boss, dalawang kamay. Tapos pababa, yan, parang hagdan.
Kaya, kaya. Uy, kaya.
Hinay-hinay lang. Parang, na.
Parang dehado ah. <laughs>
Ayoko kasi. Abot mo.
<laughs> Di abot.
Yan, abot mo lang yan. O, kamay. Talikod.
<laughs> Ikot, ikot.
Dalawang kamay sa akin mo. Dalawang kamay. Yan, parang hagdan lang yan. Yan, abot sa baba. Deepest cave nga eh. No? Dalawang kamay. Yan. Okay. Tara.
Let's go! Para kayo mga kalahati lang.
Kalahati lang. Go!
Ayun! May jacuzzi! Woo! Let's go!
Nandito na kayo eh. Na.
Tama na, okay na yun. <laughs>
Okay, okay, oh. Yan na.
Yun, no?
Lamig! Solid!
Up!
Yung ilaw mo, yung ilaw mo, yung ilaw mo. Yung ilaw mo, boss, yung ilaw mo.
Ba't na yata ito, ano?
May swimming pool.
Okay. Wala, doon tayo.
Ano, ito na pinakadulo.
<laughs> Water traces, oh. Okay, yan oh. Okay. Nakita niyo mga fossils, seashells, oh, di ba?
Wow. Kung ano, dating dagat to, no?
Di ba? Sa dagat yan makikita. Oh, seashells, fossils.
Ano yan?
Eh, dito.
Ito, may mga fossil.
Oh.
Grabe, ang taas-taas ng lugar, pero dating dagat, no?
Sumaguing cave ito.
Yun.
Ah,
Ito pwede maligo.
Pwede.
Hanggang ano lalim niyan?
6 feet.
<laughs> 6 feet.
yung malalim?
6 feet. Sa gilid, hindi malalim.
Wag. Wag.
Huwag na.
<laughs> Sige, tara, lapit lang tayo pero di na tayo ano, lulubog.
Oh, sige, sige.
Expect yan, malalim.
Sige. Yan na. Pinaka-end ng
Grabe. Lalim yan. Linaw ang tubig. Madilim lang kaya maitim.
Okay. Tiyak na tayo. Yan ang pinaka-end.
Gayak na, gayak na.
Naglablab.
Barya? <laughs> Guys, balik na tayo. Tayo sa taas. Yung pinagdaanan natin kanina. Madaanan ulit. <laughs> Let's go. Mas mahirap yung paakyat.
Kapit dito, makap.
Kapit na, kapit.
Yan. <laughs> Hirap ah. Gago. Oh. Loko-loko. <laughs> Una ulo.
Sir, malalim dyan ha? Oo, wala. Hindi, mabasa sila dito.
Ang dami na palang bangkay dyan sa loob. <laughs> Di pumasok, Manila Memorial na lang.
Mabasa tayo.
<laughs> Ngayon ko lang nakita yung butas dito.
Hindi mo nakita yun.
Ha?
Hindi mo napansin yun.
Oh, malalim pala yan.
Malalim yun.
Dire-diretso pa ako dyan eh. <laughs> Aray ko, ang tubok. <laughs> Yay! Ah, dahil tao. <laughs> Ayun pala yung purpose yung tali niya kanina.
Owen, huwag kang mauna-una. Kailangan sumunod ka sa akin.
Good luck po ah, good luck ah. <laughs>
Enjoy ba, kuya?
Malalaman niyo mamaya. Hello.
Sumikat po kayo. Hanapin niyo kami, ha?
Shut down. Welcome to my guys.
Welcome to my guys.
Hello. Basta malakas ng tangan, nakachila ko na.
Madulas oh ah, madulas. Mas malala dun, puro marmol. Oh, nakakit din. Grabe. Hingal malala. Best experience guys. Okay tayo sa taas. Kinaya, we made it. Grabe. Umatras yung dalawa namin kasama. Tatlo kami umakyat.
Ngayon lang umangat.
Good luck sa inyo, good luck. <laughs> Oh, grabe.
Daming checkpoint.
Wala naman.
Hindi mo check yun. Ha?
Hindi naman basa.
Alright, kakagaling lang namin dito sa Sumaguing Cave. Pabalik na kami ng transient namin. Basang-basa ako sa ano, <laughs> naligo kasi. Lamig ng tubig sa loob. Nice experience. Bili na kayong ulam, si ano? Bibili ba ulam? Bibili kayo ulam? Alright, so nag-check out na kami rito sa may Labanet. Hindi kasi <laughs> pwede mag ano eh, mag-extend eh kasi may naka-reserve pala ng ano, 11 AM. So time check is already 11:04. May agad-agad sumunod agad yung ano, yung susunod na mag-occupy ng room. So kailangan namin lumipat doon sa kabilang accommodation, which is sila rin naman yung may-ari. Dito tayo sa may Caballero. Same ano lang naman din yung singil nila doon, same rate lang naman. So imbis na umuwi para makapagpahinga kahit papaano, lipat kami sa ibang transient room. So let's go, hanapin natin yung isa nilang branch, which is Villa Caballero <laughs> naman yung pangalan. <laughs> Parang ano ah, ang Batang Quiapo yung datingan ah. Shoutout nga pala sa Lodge Labanet. Ayan, kompleto yung accommodation dito. Okay rin yung room, malinis. May heater. Ayan, may kitchen, kitchenette, pwede mong gamitin yung lutuan nila doon ng libre kasama sa accommodation. And then nakalimutan namin yung may free breakfast pala. <laughs> Sayang, may free breakfast pala, hindi namin na nakuha kasi umalis kami <laughs> kanina madaling araw. So okay lang yan. Bukas na lang siguro dito sa may Villa ano, Villa Caballero, baka i-take namin yung ano dito, yung free breakfast. Alright. Sa inyo Caballero?
Caballero sa taas, sa taas.
Taas. Morning. Dito ba yung Caballeros?
Maghintay na lang po tayo, pwede lang po.
Ah, sige po.
Kasi nasa activity pa sila.
Medyo ayun lang. Sige.
Maglilinis muna pa ako. Okay lang ba?
Mga kaya ba isang oras? <laughs> Kasi kumalis na kami sa Labanet eh.
20 minutes? Ay, sis. Kayo pinaalis naman dyan. Ba yan?
<laughs> Tapos na kasi yung 11 AM eh. Eh, may kasunod din kasi doon, naghihintay rin.
Ay, dapat sinabi nila, mag-umupo kayo dun sa labi, ano?
Yun lang.
Sandali.
Wala ba kami pwedeng pagtambayan muna rito, madam?
Pwede kayo dun sa bonfire place.
Ah, sa Bonfire Place muna. Sige.
Hindi yan.
Tambay muna tayo dito, pwede naman daw. Ito yung sa may silong. Saan po pwede mag-park, madam?
Dito. Dito, dyan na lang po kayo. Para iayos na lang natin mamaya pag dumating yung may-ari dito, papaalisin.
Ah, ito yung may-ari ng...
Papaalisin ko lang yan. Dito, dito na lang po kayo.
No. Yan, dito tayo sa may Villa de los Caballero. Ito yung parking natin.
Tapos yung room natin doon sa may third floor. Yung overlooking, papakita ko sa inyo. Ito yung second day namin dito sa Sagada. Ayan. Ito yung room namin. <laughs> Kahilata na yung mga tao. Check natin, meron siyang tatlong kama. Pero good for two yun. Meron silang extra ano dito. Extra bed. Ito yung overlooking nyo rito. Let's go. Kitang-kita yung view. Tapos may view pa rito. Maaliwalas yung accommodate namin. Lakas ng hangin. Yun o. Ito tayo nakahiga. Sensya nyo na makalat. Ito yung labas, din tayo nakaparking. So kita rin dito yung view ng mga mountain ranges dito. May mga bato-bato. Ayun o. Alright. So ayun. Ito yung transient house namin. Dito tayo sa dirty kitchen. Literal na dirty kitchen talaga. <laughs> Ayan. Tayo muna yung nakatoka sa sinaing. Hindi kami makalakwatsa kasi umuulan. Ayan. Manual muna tayo ng saing ngayon. Bantayan natin. Alright. Ayan, ayan yung menu nila dito. So Korean yung design. Ayan, makikita sa dito eh. May mga kimchi sila, soup. Kasi may mga meat. Parang gusto ko mag-soup lang. Ayan, tulog muna. Time check. So 11:55. Tatanghali na. Tapos na rin kumain. So mamaya ulit. Let's go. <laughs> Ayun, nandito na tayo sa may Buscalan. Yes sir, Anonymous Rider PH in Buscalan.
Sira mo ako.
Rider! Woo! Auto.
Dami doon, tayo ng kambing.
May nagbebenta rito niyan, bili kayo.
Tayo ng kambing?
Kain tayo, yung ulam natin. Adobo, tapos chop suey na eh. May buraot na lang ng chop suey. Ito yung finished product. Magkano kilo? Per isang ganon. Magkano po? 450 isang 250. Ito na lang. Ito na lang.